R M N Balitang Sports.
Inanunsyo ngayon ng mga organizers ng gaganaping Paralympic Games sa Paris, France ang pagpili sa Hong Kong-born martial arts icon na si Jackie Chan bilang isa sa torchbearers bago naman ang opening ceremony. Ang setenta anyos na action superstar na kilala rin sa mahihirap na mga stunts at acrobatic fight scenes maging sa mga Hollywood movies ang isa sa magdadala ng Olympic flame sa French capital ilang oras bago ang opening ceremony. Una rito, ang Paralympic flame ay dumating na rin doon sa Pransya mula naman sa United Kingdom kung saan doon nagsimula ang makasaysayang Paralympic Games. Dumaan ito sa Channel Tunnel bitbit ng wheelchair fencing medalist na si Emmanuelle Assmann. Magpapatuloy ang biyahe ng flame at dadagdagan ito ng labindalawang mga Paralympic flames sasabayan ng isang libong mga torchbearers at iikot sa limampung bayan ng sabay-sabay sa labindalawang mga relays. Pagkatapos nito, ang labindalawang mga relays ay magkakatipon sa Paris sa darating na Huwebes, eksakto sa opening ceremony ng Paralympic Games.